Hello guys, good welcome back to my YouTube channel. So ngayon guys, tayo ay ay papasok na tayo sa work. Yes, andito po tayo sa ano, oh. Thank you, come again sa Marinig. So ay, and guys, oh, tayo maglalakad dahil pumunta po tayo sa veterinary. Pa-check up po kami ng aming aso. So malapit lamang sa pinapasukan kaya lalakarin na lang natin siya guys. So ayan guys, oh. Daming mangga guys. Oh. Dami pa ko ng mga mangga, mga anik-anik. Ito po guys, yung amaya, oh. Yan ang mga amaya. Aray, sakit ng balakang ko. Oh, di ba? Maganda na amaya, oh. Mga mayayaman lang po ang pwede dyan guys. Yung mga kami mga walang pera, kaya sa labas na lang ng Amaya. Ang init, alas otso pa. Mga guys, alas otso pa lang pero parang twelve na ng gabi. Ay, ng tanghali. Ayan guys, ang ganda ng view. Ay, poke. Ang ganda ng view guys. Oh. Hello lang guys. Kung saan ako ngayon. Dito lang ito guys sa ay, Barangay Marinig. Ay, dita na yata to guys. Tayo, tayo, tatawid na po guys. Ay! So malapit na po tayo sa ating pinapasokan. Dito lang po sa Kalye Onse.
Guys, malapit na ako. Yun na po ako guys. Oh, sa aking pinapasukan dito na po sa Calle Once. So ayan guys, hindi karating na po ako. So, thank you so much sa panonood. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye!